Hello, good morning, good morning po. Magandang araw po. Ngayong araw po ay Sabado, December six, twenty twenty-five. Ayan, natatapos na yung twenty twenty-five. Ilang days na lang. So ayan, nine, nineteen days na lang, Pasko na. Wala na tayong magagawa, din natin mapigilan. Ayan, thank you so much. Maraming salamat po sa nanonood ng aking mga video. Itong ay mada, magang maaga ako nagising kanina talaga. Alas kwatro. Ayun, may gising na ito ba na tay-tay ako na yan, oh, antay ko. At maraming salamat pala sa nanonood ng aking mga video. Thank you so much sa inyo sa pagtsatsaga ng aking mga video. Ang laki talaga ng butas ng ilong. Maganda ganun siguro para walang butas yung ilong. Ilong ng palaka. Yan, thank you so much. Baba tayo ta. Tumatay sa babat may at ako'y nagugutom. Kain muna tayo. At tayo makakain. Wala natin laman ng wallet ko ah. Kaya muna tayo ng makakain dito. Spaghetti na lang tayo.
Tayo sa taas. Ayan. Gising-gising na po. Shout out sa lahat po ng mananahi sa buong mundo. Shout out sa inyo. Gising na. Almusal tayo or kape. Ang aking almusal is spaghetti. Spaghetti lang. Yung almusal ngayon, uso ngayon almusal. Pas muna ako sa kape. Tubig muna at saka spaghetti lang almusal natin ngayon. Mm, tapos na.
Tubig ang kasama. Ay, busog din. Maraming salamat. Nabusog din kahit pa paano. So ayun. Ilang araw ako wala nang wala naman akong upload ilang araw. Ngayong ano, Sabado ngayon. Ito, magtiyaga tayo kahit pa paano. Ah, may upload man lang kasi uh, makalat dito eh. Kahit tagaligpit dito bumaba. Uh, ay, thank you po. Ay, ang aircon, sala natin ang aircon. Ayusin natin. Higa muna tayo konti. Parang na ano tayo ah. Nabusog lang tayo, gusto na matulog. Hirap kasi pag nabubusog. Yan. Mga ano natin ngayon. Tapos kain, higa. Ay, titing. So ayan. Sana ngayong Pasko maging ano kayo ngayon. Ang Pasko nyo maging maayos, kompleto kayo pamilya. Yan ang hiling ko lang kasi ako wala. Magpapasko, magbabagong taon. Ako pa rin ito mag-isa. Wala. Ang aking, wala yung aking prinsesa nandun sa ano niya. Nandun sa nanay niya.
Siyempre, wala naman ako magawa kasi kinuha sa akin na minor de edad pa. Hindi naman natin kailangan magano. Kasi minor de edad sa nanay talaga yon. Wala tayo magagawa doon. Kahit anong gawin natin maglu- paglulupas ay wala tayong magagawa. Kailangan natin sundin yung batas para maging maayos. Hiling ko lang sa kanya ngayon, sa aking prinsesa G C Jen, ayan. Ingat ka lagi, ingatan ka lagi at gabayan ka lagi ng ating Panginoon. Sana ilayo ka sa kapahamakan, maging maayos ka dyan kahit papaano. Namimiss kita sobra. Wala akong magawa kundi ito. Ang pagkamiss ko na lang na ano, sobrang miss kita. I love you so much. Mahal na mahal ka ni Papa Jeff. Ayan, thank you. Gabayan ka sana ng ating mahal na Panginoon sa araw-araw mo ginagawa. Layo ka sa kapahamakan. Kahit paano, soon magkikita din tayo. Pupuntahan kita dyan, magkikita din tayo. Bahala sa'yo. Sana. Alam mo, kilala mo pa ako. Kilala mo pa si Papa Jeff. Di mo na magbabago. Kasi mahal na mahal kita. Yan. Ako'y inaantok. Inaantok talaga ako. Anong gagawin ko dito? Magtali ng aking yari. Ayan ang aking yari. Ito yung hinihigaan ko. Ayan. Idlip muna kaya ako saglit. No? Pero wag na lang. Idlip muna saglit tapos magtali na lang mamaya. Natinga ako sa spaghetti ah. Hiling ko lang ikaw nanonood ngayon, please subscribe my munting channel, Hinahamak Vlogs Official. Malay masunod na mga panahon na magkita tayo, matulungan kita. Basta ayan, please, thank you. Thank you so much sa pagsusubscribe. Click notification bell para updated ka sa aking mga video. Thank you. Maraming salamat sa inyo sa nanonood. Please support my munting channel. Ayan po. Inaantok ako.
Ano, matulog muna. Ang hirap nito, kumain ka lang, nabusog, nabusog at inantok. Ayan. Ah, tapusin ko muna ang video nito. Ba talaga? Hirapan ako nito. Ah. Tayo natin ilaw. Ah, tayo dito, madilim na. Madilim na. Dito maliwanag. Tayo sa terrace, nag-display na sila ng nag-display na sila ng paninda nila, ayan oh. Display na sila ng paninda nila. Ayun, ayan, maraming salamat hanggang dito lang video na to. Thank you so much. Maiksi lang muna ang aking video ngayon. At ako inaantok talaga, matutulog muna ako. At mamaya, baka mamaya mag ano ko ulit yan. Maraming salamat mo. Thank you, bye bye. Love you.